Pwede nang maglakad sa ano, sa gilid ng ilog. Oo. Tamo oh.
Mama pa yun sa
Kapiraso na lang natitira sa ilog.
Pero may tubig pa rin yan sa ilalim.
Putik yan. Babaong ka dyan.
Mahaba na yan, oh.
Baybayin ng ilog. Ate, ito oh. Ate, yan ang mga <laughs> alam. Ito. Hindi, yan oh. Mawawala na sa mapa yung ilog ng Maysulaw. Dapat yan hukayin. Para hindi nababaha. <laughs>
Tita, dito pala si
Tagal niyo lumakad.
Lakad ka ng lakad kasi bilisan mo.
Yo, eh, nag-video ako eh. Ano ka, ate? Galing kami sa kapilya, guys. Nagsimba. Tapos malakad kami sa gilid ng ilog. Oh. Bakit kayo nandyan, ha? Bakit nandyan kayo?
Ano ba yun?
Binyagan.
Saan bininyagan? Sa ano?